Hello, may nagtatanong sa atin na yung work ba daw dito sa Canada and work sa Pilipinas ay parehas lang ba or magkakaiba ba yung sa Pilipinas isang araw na sahod or rate ng mga Pilipino dyan ay isang oras lang na rate dito sa bansang Canada. Anyway guys, hindi naman sa nagmamayabang pero sasagutin natin yan ng maayos. Oo, tama. Kasi usually yung rate sa Pilipinas I guess 500 eh. Yung iba, mababa pa nga, di ba? Tsaka marami ding professional payment na mataas-taas kunti, di ba? Dito sa Canada, may mga 15, 16 yung basic dito, lalo-lalo na dito sa amin sa Calgary. Nung pumunta ako sa Vancouver, 18 daw yung basic nila dun eh. Pero marami sa amin dito na above na may 26, 25, 30, depende na lang. Pero yung value kasi ng peso to dollar is 40 to 42. Ganun lang siya, yung nagpa-fluctuate lang siya ng 40 to 41 to 42. Yun yung rate namin. So, like for example, magbe-base lang tayo sa 15. 15 times 40, parang 0, 20 to 600 plus. So, isang oras namin dito, isang araw na tinatrabaho sa Pilipinas. Tama yun. Pero hindi natin dapat i-compare kasi yung cost of living dito at sa cost of living sa Pilipinas ay magkaiba. Yung kagandahan lang, yung pera namin dito, pag dadalhin sa Pilipinas, malaki talaga yung value, di ba? Pero mahal din yung mga bilihin dito. Yung cost of living namin dito, mahal. Sabi nga nila, kung malaki yung sahod mo, marami kang mga pangangailangan. Tumataas. Kung maliit yung sahod mo, maliit lang din yung mga needs mo sa buhay mo. Kaya, yun yung pagkakaiba. Naalala ko yung sabi ng professor ko before, nung college ako. Sabi niya sa akin, di ba professor, doctor of education na yan eh, malaki-laki na yung sahod niya. Sabi niya, if you wanted to have greener pasture, punta ka sa mga progressive na mga countries. Oo, greener pasture. Maiibigay yan ng, like dito sa Canada. Pero nagdidepende pa rin yan sa tao kasi maraming mga Pilipino na pumunta dito sa bansang Canada, wala din naman, baon sa utang. Nagdidepende talaga yan sa individual kung paano mo ibabudget yung pera mo, kung paano ka gumasta. So, yun. <laughs> Hindi naman ako nagmamayabang na talagang mataas talaga yung ano namin dito kasi mahirap din naman yung buhay dito eh, hindi rin madali. Siguro hindi na lang natin i-compare. Kumbaga, ayusin na lang natin yung pagbabudget ng pera kasi hindi ibig sabihin na nakapag-Canada ako or sila, maganda na yung buhay nila kasi hindi naman lahat ng nakapag-Canada ay maganda yung buhay. Nagdidepende pa rin sa tao. Marami nga mga Pilipino dito na naging homeless eh. Marami dito mga Pilipino na wasak yung pamilya. Maraming Pilipino na hindi maganda yung buhay nang nakapag-Canada sila.
Ako, I prefer sa Pilipinas. Kaso nga lang, yun lang pagkakaiba. Pero sa Pilipinas, maganda lang kasi dito is walang corruption eh. Sa Pilipinas, maraming corruption. Yun lang siguro yung pagkakaiba na bakit hindi talaga magiging progressive yung country natin dahil din sa mga namumuno na yung bulsa lang nila yung pinapalago nila. Di ba? Yun yung realidad. <laughs> So yun lang. Until next time. Bye-bye.